Magandang umaga at uh, magandang tanghali po at uh, magandang gabi naman po sa lahat ng mga kaibigan natin sa larangan po ng Reels. Mga idol, eh, kumusta naman po yung uh, undas nyo mga idol? At uh, siguradong sigurado kayo na uh, siguro kan, maaga kayong uh, pumunta doon sa sementeryo. Kasi pagka tanghali ba naman eh sobrang uh, napakainit. Kaya hanggat uh, maaga pa, eh, pumunta na kayo at uh, magsindi ng uh, kandila mga idol sa mga minamahal nyo po mga idol. Uh, ito, kaya dumito lang muna tayo sa mga part ng koleksyon po ng inyong may lingkod. Eh, habang uh, hindi tayo nakagala ng uh, makahanap ng uh, panibagong uh, content po mga idol. Kaya samahan nyo ako. Kaya tingnan nyo po yung uh, pagsasayos natin dito sa mga koleksyon po natin mga idol. Oh. So sobrang dami na rin po talaga mga idol. Kaya ayan po. Kaya hindi na lang maski saan saan po nakalatag yung mga koleksyon po natin. Dito po, tingnan nyo po. Yung uh, sounds na yan mga idol, uh, pinapatugtog yan sa mga vinyl record po. Yung uh, tawagin natin dito sa uh, atin ay plaka. Ayan o. Nagtutugtog po yan kung uh, nilalagyan po niyo ng plaka mga idol. Oh, vinyl records po. Yan po yung sounds na yan. Vintage sa vintage po yan. Tsaka tingnan nyo po yung uh, nasa bandang itaas mga idol. Oh. Ayan oh. Silipin natin sa malapitan. Ayan po. Buto po yan ng uh, mammoth mga idol. Saka nahukay lang po yan sa napakamalalim na parte ng ano, lupa. Ayan oh. Ang tagal na yan sa ilalim mga idol. Oh. Sa ilalim ng lupa. Kaya rare na rare na rin po yung mga ganong uri na buto mga idol. Ayan oh. Gawa ng ating uh, pagsasaliksik, eh kinumpara po natin yan doon sa nakikita natin doon sa uh, E B mga idol. Tsaka katulad na katulad nga siya sa mammoth na buto mga idol. Ayan oh. Oh, tsaka pinaghanap na rin yan ngayon ng mga batikang kolektor, yung mga ganong uri na koleksyon. Kasi may mga mataas na rin po na value yung mga ganyang uri na uh, buto ng mammoth mga idol. Maski sa ibang bansa po mga idol. At, uh, meron po nga namimili ng mga ganong uri na uh, buto mga idol. Kasi may part na rin po yan sa may mga kasaysayan. Kaya dumako tayo rito mga idol. Eh huwag po kayong uh, magtaka nito mga idol sa mga pinapasilip po natin sa araw na ito. Kasi part na rin po ito sa mga koleksyon po natin. Saka napakaganda na tingnan mga idol, oh. Ayan, nandyan po yung mga lumang television. Oh. Silipin nyo mga idol, oh. Oh. Yung mga disusi pa rin po itong uh, television na ito, pati pihitan mga idol, oh. Oh. Tingnan nyo naman. Oh. Saka hindi ka basta-basta makapanood pala noon ng araw ng television kung walang pahintulot ng mga magulang natin. Kasi nandyan yung nakasusi mga idol, oh. <laughs> Oh, ang lupit, oh. <laughs> Oh. Tsaka nandyan yung mga picture ng mga anak ko, mga idol. Ayan, oh. Yung mga nag-graduate na po yan. Oh, mga mga ganda yan. Mga manang-mana yan sa uh, misis ko. Oh, maganda, oh. Oh, mga maganda po yan, mga mahusay po. Oh, ayan, oh. Oh. Tingnan nyo naman, oh. Oh, hindi naman natin yan na ipinagmamayabang. Kasi tuwang-tuwa lang tayo niyan na uh, kahit pa paano eh nakapagpatapos tayo ng ano ng mga anak natin dahil sa ating pagsisikap. Ayan po. Oh. Puging-pugi yan, manang-mana yan sa papa niya, oh, mga idol, oh. Ah, binata pa rin po yan mga idol. <laughs> Ito, tingnan niyo naman yung pagsasayos natin, oh. Sa banda rito mga idol, oh, nakaka-amaze naman, oh. Yung bahay namin, ginawa natin na antique house. <laughs> Ayan, oh, pinaglagyan natin ng mga bintanang kapis mga idol, oh. Oh, maski ano-ano na lang po yung uh, pinagkakabalahan po ng inyong may lingkod. Kaya gaganda ng mga koleksyon na yan, oh. Oh. Tingnan nyo na mga igi dyan, lahat ng mga followers natin. So sana lahat ng mga idol, oh. Oh. Eh, nag-enjoy kayo. Yung mga katulad nito mga idol, ah, gawa po ito ng bronze gong po ito. Uh, yung mga mga katulad nito, mga galing po talaga ng mga ibang bansa, yung mga ganyan mga idol. Oh, maganda na rin, oh. So sana kung meron man kayong mga lumang mga, mga gamit dyan, eh huwag niyo naman basta-basta itapon. Eh gawan niyo ng paraan, eh pwede palang uh, pang uh, decorate sa tahanan natin mga idol, oh. Ang ganda pala tingnan. So ito, oh, meron po tayong uh, napakalumang uh, bill. Oh. Uh, lumang-luma na bill mga idol. Oh.
So hanggang dito na lang muna mga idol. Sana nasiyahan po kayo sa ating ah, binabahagi sa araw na ito mga idol. So thank you for watching.